Okay mga boss, magandang tanghali. Back to normal na ulit yung schedule natin ngayon, 1 PM to 10 PM. Tapos bukas, 6 PM to 6 AM ulit kasi bukas undas. At asahan na natin na dadagsa yung mga tao sa sementeryo para puntahan yung mga mahal nila sa buhay. Kaya bukas kailangan standby tayo sa mga sementeryo para i-ano yung mga pupunta. I-assist yung mga pupunta dun sa mga sementeryo. So sa mga hindi pa po nagsasubscribe, paki-subscribe na lang po yung YouTube channel ko. Like, share, follow, subscribe nyo na po. Sa mga nag-subscribe po, maraming maraming salamat po. So paano mga boss, pasok na ako. Diyan lang kayo. Okay mga boss, first run natin, stand by duty tayo sa may Tugatog Cemetery. Papalitan natin yung isang team na naka-standby doon, tayo papalit ngayon doon sa kanila. Itutur ko kayo ngayon sa loob ng Tugatog Cemetery. Baka makita nyo kung saan nakalagay yung mga pangalan ng mga mahal nyo sa buhay para bukas alam nyo na kung saan pupuntahan. Kaya dyan lang kayo. Siyempre kasama pa rin pala yung Delta namin, Mark U, Responder 21, Responder 60, kinuha yung radyo. Responder 42, tara, responde tayo. Okay mga boss, andito tayo sa may Tugatog Cemetery. Bali dito tayo mag-standby, ayun yung lamesa namin. Liga, tour ko kayo sa mga, ano ba tawag dyan? Sa mga labi?
Sa Wall of Memorabilia.
Wall of Memorabilia. Tara, tour ko kayo doon.
Okay mga boss, magandang gabi. Inabot na tayo ng gabi dito sa may Tugatog Cemetery. At nag-uwian na rin yung mga tao na dumalaw kanina para doon sa mga mahal nila sa buhay. Pero bukas asahan natin na mas dadagsa yung tao kasi talagang bukas naman ang undas. Pero meron naman naka-standby dito na team natin na MDRRMO para i-assist yung mga tao na pupunta dito bukas. At meron din naman na ibang department tulad mga CSU, Health, saka mga police, BFP na kasama rin natin mag-standby dito bukas. So paano mga boss, lagi po kayo mag-iingat hanggang sa susunod na video na lang po.